Natatandaan niyo to?
Sino best friend mo doon? Siyempre, ikaw lang.
Apparently, isa itong sikat na commercial sa TV noong 90s patungkol sa dalawang magkaibigan na maghihiwalay na, na pinangako sa isa't isa na kahit anong mangyari, eh mag-best friend pa rin. So, di ba ang mag-best friend, bakit ba sila naging mag-best friend? Kasi nagkakasundo sila sa mga bagay-bagay. So, anong connect? Bakit ko ginawa itong video na to? Patungkol itong video na to sa dalawang mag-best friend na hindi nagbago. Ito ay walang iba kundi si former Senator Bong Revilla at ang kasalukuyang senador ngayon na si Senator Jinggoy Estrada. Nagmula ang kanilang barkadahan sa grupo ng apat. Ang namayapang Rudy Fernandez, ang tumakbong senador ngunit natalo na si Philip Salvador, at ang dalawang ito. Apparently, itong dalawang ito na si dating Senador Bong Revilla at si Senator Jinggoy Estrada ay ipinasok nga ang mundo ng politika. Parehas din sila na may amang dating action star. Si dating Senador Bong Revilla, anak ni dating Senador Ramon Revilla Sr. na kung saan nakilala bilang Agimat. At si Senator Jinggoy Estrada naman ay anak nitong si dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada. Nagkaroon ng lamat ang pagkakaibigan nitong dalawa noong nakiusap si Bong Revilla na bumaba ang kanyang ninong Erap na siya namang tatay ni Jinggoy. Apparently, ang naging reason kung bakit nagkahiwalay itong dalawa ay dahil nga sa jueteng payola na naging dahilan ng pagbaba sa pwesto ni dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada na siya ring nagdawit kay dati noong San Juan Mayor Jinggoy Estrada na best friend naman nitong si Bong Revilla. Di naglaon, nagkabati-bati naman na itong mag-best friend na to at parehas naging senador. At pagdating ng 2010s, lumabas ang PDAF scandal na kung saan kinasangkutan na naman po ito ni Senator Jinggoy Estrada. But this time around, kasama na niya si best friend. Yan po. At nakulong po sila. At somewhat naging dawit talaga sa kaso nitong pagnanakaw o pandarambong. Apparently, nakalaya sila at parehas uling nanalo bilang senador.
Yung isa, natalo nitong nakaraang eleksyon at yung isa nagpapatuloy pa rin ng kanyang termino. At dyan po nagtatapos ang aking kwento. Joke! Dahil this time around, itong si Henry Alcantara ng DPWH ay idinawit ang mag-best friend for the second time around. Itong si Jinggoy Estrada at Bong Revilla ay naging dawit uli sa mga anomalya. Best friend, best friend, at hanggang sa dulo, kung ano man yung ginagawa ng isa, mukhang ginagawa din ng isa. Kayo, ano sa tingin ninyo? Dawit ba talaga ito mag-best friend? I-comment, i-like, i-share. Dito lang sa CurrentPh TV.